Yan, another day, another material na naman tayo. Tama, at first time ko magkaroon ng ganitong material. At sa material nga na ito ay gusto ko nga ang formal upright para sa kanya. Yan, at wala na nga paligoy-ligoy pa, atin na itong buksan ng may tanim na. Wait lang guys, dito nga sa aking na-order na material, meron nga tayong mga counting damage at napuruhan nga yung mga pinagputulan ng mga ugat. Yan sa nangyari, wala namang problema sa atin dahil magbabawas pa naman tayo dyan ng ugat. Dito naman banda sa itaas sa kanyang mga branches, wala namang masyadong problema, kunting gasgas lang naman. Ayan, tuloy natin ang pag-unboxing. Ayan, dito nga ang huling nilagay nga ni Sir ay ang masking tape. Ayan, sobra nga yung pagkabalot dito ni Sir ng masking tape, napakakapal nga. At ang second to the last naman na ibinalot ni Sir ay ang sako ng bigas at dalawang piraso nga ito. Ang third to the last naman na inilagay ni Sir ay ang plastic. Dito nga nagtataka na ako ba't hindi nauubusan ng balot tong ating material. Ayan, so ito na nga yung last na iniligay ni Sir, ang tela ng payong. Biruin nyo, apat na balot nga ang ating puno. Ganon nga sinecure ni Sir ang ating order. Ayan, shoutout sa'yo Sir. Maraming maraming salamat dahil safe na safe nga dumating ang aking order. Ang ating kauna-unahang bantolinao. Ayan guys, dito nga ilalapit ko sa inyo ng malapitan itong ating base. Dito nga kung mapapansin nyo, marami nga siyang hair roots, yung bang maliliit na ugat. At kaya pala ang mahal ng bayad ko sa shipping fee. May bato palang isinama si Sir. Ayan, mabigat din to. At hindi lang isa, dalawa pa. Ayan, joke lang guys. Free shipping itong ating puno. Ayan, ganyan nga kabait ang ating seller. Ayan, at from Gensan pa nga itong ating order na puno. Yun, so ito naman ang itsura niya sa bandang ilalim. Kita nga natin yung mga malalaking ugat at syempre yung kanyang mother roots. Ayan, ang unang hakbang nga natin ay magbabawas tayo ng mga ugat. Dito naman sa bandang itaas at sa kanyang mga branches, magbabawas lang nga tayo dito ng mga nasa one fourth. Ayan. Dito nga sa ating mga sanga may napansin lang ako na parang may madulas na lumabas dito sa pinagputulan. At hindi ko nga sure kung ano yung meron dito sa ating bantolinao. Ito na nga yung ating unang hakbang. Babawasan na natin ang mga ugat ng nasa one to half inches.
Ay, shucks. Ano?
Napansin ko dito guys kung gaano pala katigas ang isang bantolinao.
Grabe, hindi kaya guys. <laughs> Grabe, tigas. Lagari tayo, lagari.
Kaya naman kumuha ako agad ng lagari.
Ayan dito guys, nagbawas lang ako ng kaunti sa kanilang mga ugat. Gawa nga ng na-stress at may kaunting gasgas dahil nga sa tagal ng biyahe. Ayan, pinadala nga ito ni Sir ng November nineteen, twenty twenty-four at dumating nga dito sa Baguio ng December four, twenty twenty-four. sixteen days nga ang biyahe ng ating material at ganoon nga ito katagal. Dito naman sa branches, magbabawas naman tayo ng kaunti dahil sigurado nag-dry yung dulo nito at para maging fresh ulit, para na rin sa mas mapabilis na paghilom ng ating cut paste. Yan, ito na nga yung aking ginagamit, ang Yegbong Wound Dressing. Ayan, pwede naman kayong gumamit guys ng kahit anong paste. Siguraduhin nyo lang guys na mabilis itong magpahil at syempre water resistant para iwas bulok ang ating sanga. Yan guys, ang next step naman natin ay ang pagpili ng kanyang mukha o ang kanyang harap. Sa pagpili ko nga ng magiging harap ng aking material, sa root base o nibari nga muna ako unang titingin. Next naman na aking hahanapin ay ang mga sanga na bigay ng puno. At ang huli ko na mga hanapin ay ang tayo ng puno. Next step natin syempre ang kanyang magiging training pot. Para nga sa kanyang training pot, gagamitan muna natin siya ng sirang galon. Next step, gagawa tayo ng ating pang-anchor sa ating screen para sa magiging butas ng ating training pot. Dito nga syempre dalawang piraso ang ating gagawin. Next step, ayan, nilalagay na natin ang ating screen at ang ating anchor para hindi ito maalis o gumalaw. Ayan, ganyan lang nga kadali guys ang paglagay natin ng screen sa kanyang butas ng training pot. Next step natin, syempre ang ating medium. Ayan. Ayan, sa ginamit kong medium dito, gumamit lang ako dito ng topsoil at miniksan ko ng black soil. Ayan. At dito gumamit nga ako ng stick para tusok-tusokin itong ating lupa para siguradong malagyan ang ilalim ng mga ugat. At syempre hindi mawawala ang pag-anchor ng ating puno sa ating paso. Napaka-importante nga ang pag-anchor para sa safety rin nito.
Yun na nga guys, ito na yung ating material na galing Gensan, isang bantolinao. At sana nga kayang-kaya niya yung lamig dito sa Baguio. One week to two weeks nga guys, ayan, i-update ko nga kayo patungkol sa ating bantolinao. Yun.